May pangarap ako, pero bakit wala namang nagbabago? Oh, tanong mo din yan, ano? So, dumarating tayo sa point na nagtatanong tayo sa ating sarili na may pangarap din naman ako katulad nila, pero bakit walang nagbabago? Kailangan matuto kang magtanong kung ano ba yung ginagawa nila na dapat mong gayanin. Kailangan malaman mo na meron silang ginagawa na hindi mo ginagawa sa sarili mo. Una, kailangan consistent ka. Halimbawa, gusto mong magpapayat. Siyempre, hindi ka lang basta papayat na ginawa mo lang siya ng isang araw. Papayat ka kung araw-araw meron kang time para gawin yung bagay na yon. Oo, sa una, yung unang mga times mo, unang mga weeks, unang mga buwan mo, mahirap. As in, sobrang hirap. Hindi ko sinasabing madali. Sinasabi ko, sobrang hirap. Kasi once na ginusto mo talagang pumayat, kailangan ikaw mismo sa sarili mo, gagawin mo yung bagay na yon na hindi ka dumedepende sa mood mo. Okay? Kasi tayong mga tao, meron tayong mga inaantay na mood. Ah, hindi ako mag-exercise ngayon, tinatamad ako. Ay, mag-exercise ako ngayon kasi feeling ko kailangan ko siyang gawin. Yung bang tipong inaantay mo na gawin yung isang bagay kasi para sa'yo, nakadepende ka kasi sa mood mo. Kung ano yung feeling mo today. Pero hindi ganun yon. Kung gusto mo talagang pumayat, kailangan gawin mo siya kahit na hindi mo gustong gawin yon, kahit na tinatamad ka, kasi yun yung consistency mo. Dinidisiplina mo yung sarili mo para gawin yung bagay na yon dahil gusto mong pumayat, desire mong pumayat. Okay? Hindi pwede kung gusto mo talaga na pumayat ngayon, abay simulan mo na mag-exercise. Hindi bukas. Ngayon. Kailangan lahat ng gusto mong gawin, simulan mo. Aksyonan mo. Na dahil gusto mong pumayat, wala ka nang gagawin. Or kung gumawa ka man, isang linggo lang, wala talagang mangyayari sa'yo sa isang linggo. Hindi mo magagawa yung bagay na nakikita mong kailangan mong gawin. Or halimbawa na natin na talagang sesexy ka kapag ginawa mo to. Or papayat ka kapag ginawa mo yung bagay na to. Pero kung sa loob lang na isang buwan, hindi mo pa siya natapos, hindi mo pa nagawa hanggang 3 buwan, huwag kang magtaka na kung ano ka ngayon, ganun ka pa rin bukas. Kasi nasa iyo yung desisyon, ikaw yung didisiplina sa sarili mong katawan. Ikaw yung didisiplina sa sarili mo. Kasi kung hindi mo kayang disiplinahin yung katawan mo ngayon, wala ka rin gagawin bukas. Wala ring mangyayari sa'yo bukas. Kasi nasa sa'yo, hawak mo kung anong magaganap sa buhay mo bukas. Hawak mo ang magaganap sa'yo bukas. Kaya kung wala kang gagawin ngayon, huwag kang magtaka na may mangyayari sa'yo bukas.